Hi, welcome sa Landas ng Pag-asa. Ngayon pong araw na ito ay ginugunita natin ang araw kung saan eh, pinagdarasal natin ang mga mahal natin sa buhay na pumanaw na. Ang mga mahal natin sa buhay na, na naniwala, nanampalataya kay Jesus at naniwala na ang buhay dito sa mundong ito ay may hangganan, pero ang buhay kay Jesus ay walang hangganan. Ito po sa John chapter six, uh, verse thirty-seven hanggang forty. Ito pong sinasabi, "Lalapit sa akin ang lahat ng binigay sa akin ng tatay ko, at hindi ko itataboy kahit isa sa kanila. Bumaba ako galing sa langit hindi para gawin ang gusto ko, kundi para gawin ang gusto na nagpadala sa akin. Ang gusto na nagpadala sa akin ay huwag kong hayaang mawala kahit isa sa lahat ng binigay niya sa akin. Instead, dapat ko silang buhayin sa huling araw. Ito ang gusto ng tatay ko, na lahat ng nakakakita sa anak at naniniwala sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At bubuhayin ko sila sa huling araw." Alam niyo po, tayong sumasamba at naniniwala kay Jesus, eh pinangahawakan natin itong pangako na ito, na ang buhay dito sa mundong ito ay may hangganan. Pero dahil naniniwala tayo kay Jesus, naniniwala tayo sa pangako niya na ang buhay sa mundong ito ay may hangganan, pero ang buhay sa Kanya, ang buhay spiritual, walang hangganan. Kaya nga po ngayong araw na ito eh, binibisita natin ang mga mahal natin sa buhay, ah, ng pumanaw sa, sa mga sementeryo. Inaalala natin sila nung buhay pa sila. Pero yung pag-aalala na yan, eh, naniniwala tayo na pwede mo ring sabihin, iniisip natin sila ngayon kasi dahil buhay pa sila at kapiling nila ang ating Panginoon. Yan ang pinangahawakan natin. At pinangahawakan din natin na balang araw, makikita tayo lahat ng mga mahal natin sa buhay. Kasi ang buhay, pananampalataya, ang buhay ng nagtitiwala kay Jesus ay walang hangganan. So God bless! Sana ngayong araw na ito, habang ginugunita natin ang ating mga mahal sa buhay na pumanaw na, patuloy tayong maging matapat, patuloy tayong sumunod kay Jesus, dahil ang buhay kay Jesus ay walang hangganan. God bless!